Pinaigting pa ng Interior Local Government ang pakikipagtulungan sa iba't ibang bansa para madakip si dating Bamban Mayor Alice Guo. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Tiniyak ng pamahalaan na mas pinaigting pa ang mga hakbang para sa ikadarakip ni dating Bamban Mayor Alice Guo. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr., tuloy ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang mga bansa para sa surveillance ng kinaroroonan ni Alice Guo. Malaking bagay din anya ang pagkakahuli kina Sheila Guo at Cassandra Ong na kasamang nakalabas ng bansa ng alkalde. Bagaman hindi nagtakda ang mga kinaukulan ng deadline o timeline, maganda naman ang development ng mga isinasagawang operasyon. Kasabay nito, binigyan diin ni Abalos na hindi dapat pang maulit na makalabas ng bansa ang isang individual na naharap sa kaso.
Tingnan ano bang protocols meron tayo ngayon, no? Gaano kabilis ba dapat ito? Sino dapat iniinformahan on the ground, no? Napaka-importante po nito. Number two, with technology, are we well equipped? Yung ating mga cameras, yung mga private hangars, yung mga private planes. Diba? Kasi we're very strict with commercial, di ba? Pumapasok ka, dadaan ka sa mga x-ray, etc. Ito bang mga bagay na ito yung ginagawa nito sa private hangar, mga private plane? At hindi pa yun. Tignan mo rin yung mga shipports mo, yung mga shipping mo, hindi rin malayo yun. Baka dumaan din sa mga barko. No, these kind of things. No? So let's all review protocols here. No, this is an eye-opener for everyone.
Samantala, hiniling na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at Philippine National Police sa Department of Justice na ibasura ang inihaing mosyon at counter-affidavit ng kampo ni Guo sa mga reklamong may kaugnayan sa qualified human trafficking. Ayon sa PAOCC, kaduda-duda na personal na nagpanotaryo si Guo sa San Jose del Monte, Bulacan dahil mula noong July 18 pa lang ay naiulat na itong wala sa Pilipinas.
Maliwanag sa rules ng Supreme Court na kapag ikaw ay magsusumite ng counter affidavit, ikaw bilang defendant, you must physically appear before the notary public. Pinatunayan din po ito ng ating mga immigration counterparts sa Indonesia, Malaysia at saka Indonesia na nagpalipat-lipat po siya ng bansa magmula noong July 17. Naipakita na nga natin na merong isang concerned citizen na nagpadala sa atin ng picture niya nung nandoon po siya sa Kuala Lumpur noong July 18. So we are confident na hindi po siya nag-appear personally doon kay Attorney Galicia. Kung kaya ang aming hiling sa panel prosecutors, isantabi yung kanyang isinumiteng kontra salaysay sapagkat hindi po sumunod sa procedure.
Sa ngayon, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na pinoproseso na ang pagkansela sa pasaporte ni Alice Guo. Ayon kay DFA, Office of Consular Affairs Acting Director Bon Ryan Pangwi, may mga kinakailangan na lang na dokumento para tuluyan na itong makansela. Kabilang na dito ay ang pagkumpirma kung iisa ang biometrics ni Alice Guo na hawak ng DFA at sa biometrics na hawak naman ng NBI. Matatandang una nang ipinag-utos ng Malacañang sa DFA na ipakansela na ang pasaporte ni Guo, kanyang mga kapatid at ni Cassandra Ong. Abi Malanday para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.